So for today video guys, another A Day in My Life vlog na naman tayo. Pagpunta pa lamang namin sa bahay ni Mama, ayan, naabutan ko na siya nagpapanday sa iyang balay kay magtinda-tinda na kuno siya sudan, sunod. Nakasahod na kasi si Mama sa Facebook guys, kaya ayan, pinapanday ni Mama sa iyang munting tindahan. Pangalawang sahod na kaya ni Mama, kaya yan, sana all na lang taani. Oy. Dinala ko na rin pala yung bike ni Brandon para ma-repair naman kasi parang bano, flat yung ligid. Kaya sabi ko kay Mama, i-video mo ako Mama para mag-model ako doon sa vulcanizing Kim Lo Shop. Oh, diba? Yung auntie ko pala nagbulkit sa bike ni Brandon guys. Ayan, sa gusto magpa-vulkit, punta lang kayo dito sa Rua Simina guys. Tapad lang sa amo ang store na Stop and Go. Ang pangalan ng vulcanizing nila is Kimlo Vulcanizing Shop. Ayan, diyan mo magpa-vulkit guys kay barato ra. Maaga pala kami nagising kasi pupuntahan namin si Roxy, ibibisitahin namin sa Surigao Pet Doctor. Na-admit kasi si Roxy yung puppy namin kasi nagsuka kalibanga siya guys, nag-LBM. Pasintabi po pala sa mga kumakain. Yan po, nagtatai po si Roxy guys. Tapos yesterday morning yan, nakita namin may uod. July 22, nung bumisita kami sa mami ni Roxy at daddy ni Roxy, ayan na araw na yan, is maliksi pa siya, hindi pa siya nagkakasakit. Then pagkaumagahan, July 23, doon na nag-start pagkaumaga eh, parang nagsasakit yung tiyan niya. Doon na nagsimula na wala na siyang ganang kumain, matamlay na, tsaka nagsusuka. Okay pa naman yun yung poop niya in the morning, pero pagkahapon medyo basa-basa na. So kaya yan, makikita niyo sa picture, pinag-bedrest ko si Roxy sa kama para naman maano, mawala yung sakit sa tiyan niya. Pagkaumaga na nga, nag-decide na kami ni Habi na magpunta na kami sa Surigao Pet Doctor para ma-check up si Roxy kung ano ba talaga ang problema niya. Medyo okay na naman si Roxy that day kasi kumakain na siya paunti-unti at saka nag-iinom ng tubig. Pinapainom ko rin siya ng gatas niya gamit yung syringe para mas kampante kami. Kaya ayan, pina-check up namin si Roxy. At doon na nga, nag-positive si Roxy sa parvovirus. Sobrang na-miss talaga namin si Roxy guys kasi unang gabi na wala siya sa amin guys, hindi namin siya katabi. Roxy! Hello Roxy! Ay, grabe kiot naman ay. <laughs> Hala, tagmingaw mo na pa love love. Uy, kaliksi naman. Oo, sige, salamat ya. Roxy love! Hello Roxy love! Oh, you miss mommy na? Nakaluoy mo na mo, Roxy. Hello Roxy love. She's healthy again. Hello love. Ay, thank you, yeah. Thank you. Ay, kaluoy mo na love love. Oy! Yeah, she's happy to see us. Oh, you miss mommy, daddy? Nay, kaluoy mo na love love. Oy. Ay. Oh, you can have diretso na kayo mo dikit ako. Thank you, ya. Nay, kaluoy mo na pala love. Oy. Hello, love. <laughs> You miss mommy? Oh, diri anay ka standby ho. Kay nayayay man ko. Oh, nay kaluoy. She really missed us. Oh, Roxy love. Yeah. <laughs> Hello, love. Kaluoy man na love. Oy. Oh, she got her picture. 3.3 kilograms. Oh my, right here, you see the name. She got a picture. Roxy love.
Roxy, how are you? Okay na ka, Rox? Oh? Dali alay ka mag-stay, oh. Kay nayaya man ka. So yun na nga ang mga pangyayari, sobrang na-miss talaga namin si Roxy, guys. Lalo na si Habi, nalungkot talaga siya kagabi, guys. Nalungkot siya, hindi niya maano, first time kasi namin matulog na wala si Roxy. Pati ang mga bata, guys, gimingaw na sa iya ha. Ano talaga advice sa amin ni Doc na kailangan talaga ma-admit si Roxy kasi may pruweba na mamatay siya kasi yung parvovirus is ano talaga, nakakamatay siya kasi madidehydrate siya kapag palaging nagtatae kasi hindi niya ma-absorb yung food na kinakain niya. So far today, hindi na siya nagtatai, hindi na siya nag-vomit. Sabi ng doc, kumakain na daw siya paunti-unti. So nag-i-improve talaga, tapos nagre-respond si Roxy. And thank to God talaga na gumagaling nga si Roxy kasi ito parang kinabahan talaga ako gabi, guys. Parang na-nervous bitaw ko kay kayong ko mawala na pud akong ito. Kay katong among first puppy sa una namatay siya kay wala lang mo mabantay bitaw, guys, naka na-poison siya sa cane toad. So nakita namo siya in the morning na patay na siya sa gawas. At ito nga yung pangalawang puppy namin, guys, kaya amping na amping jud mi ani niya. Uy, plangga kaya ni daddy ug mommy. Tinuring na talaga namin na siya parang anak, guys. Oh? Kasi ano ba, para siyang baby. Since hindi pa vaccinated si Roxy kasi na ano, natatakot kasi ako, guys, kasi baby pa siya. Ba gusto ko she's old enough to get vaccinated. So nag-explain pala sa akin si Doc, guys, kung paano nakuha yung parvovirus. So yung parvovirus is ano siya, airborne siya. So it can be a human carrier or adult dog. So posibleng nahawa si Roxy nung nagkita sila ng mommy daddy niya doon sa nakaraang araw. Kaya mas mahalaga talaga na ibakuna talaga yung mga aso natin, lalo yung mga puppies, guys, kasi sila talaga yung kawawa. Lalo na yung distemper, mas delikado talaga yun kaysa parvovirus. So kayo, kung may mga alaga kayo mga aso, kailangan nyo talaga mag-research, guys, kung ano ang maaaring makuhang sakit ng mga puppies. Sa case namin, first time talaga ito mangyari sa amin, guys. Kaya buti na lang talaga inadmit namin si Roxy kaysa naman magsisi kami sa bandang huli. Basi na po yung mag-itoy-itoy, magilak-hilak, kung mawala si Roxy na, Ginoo ko. So yun na nga, guys, lesson learned talaga to sa amin. Next time talaga, ampingan na jud na namo, ang double amping na jud mi sa ito yaani. So kung nagbabalak kayo mag-alaga ng aso, guys, parang nag-aalaga din kayo ng bata. Magasto din mag-alaga ng aso, guys, kasi pag nagkasakit, nako, buslot bulsa ninyo. So okay lang yan, kahit magasto, at least safe na rin si Roxy. Hindi na talaga ako sawa nun sa bani. So ayun na nga, nagpaalam na kami kay Roxy kasi uuwi na kami, manyanggi pa mi sa Changi. Alam ko gustong gusto na talaga umuwi ni Roxy kasi namimiss niya talaga kami, pati na yung mga bata. So ayun na nga, paglabas namin, nagsimula na siyang umiyak, guys. Ayun, nalungkot na naman siya, nagsyagit-syagit sa taas. So bukas na naman bibisitahin si Roxy, guys. Ayan na, panga kami sa bill, guys. Buti na lang hindi masyado malaki. Pero unsa man nato na kanagbuhi matag itoy, mao jud na nga itong problema. Gasto jud. Oh, di ba? So mao na to, guys, unta makagawas si Roxy puhon. Oh, that's it for my vlog today. I hope you enjoy watching. Babush!